Manok na
Asul
Versus
Manok na pula.
Mga PCT ni ate, di napakinggan, hindi nakunan ng tamang opinyon o kung tawagin ay mga workers ni ate. Mga PCM ni ate, napabayaan ng Team Nonolin. Laking tulong sana nila kung naasikaso sila. May balita na magpaparecount, pero para sa akin kahit magpa-recount pa, wala na ring mangyayari dahil tapos na ang laban. Damage has been done. Sa akin palagay, kumpiyansa ang dahilan kung bakit natalo kaming mga team ate. Hindi kasi kung may queen na tayo o yung tinatawag na INC, Iglesia ni Cristo, ay mananalo na tayo sa laban. Kahit sa larong chess, kahit less queen na ang kalaban, huwag kang umasa na ikaw na ang mananalo. Akala mo lang ito. Para sa akin, dapat whatever it takes, hanggang sa kauli-ulihan dapat kumikilos tayo. Naging kumpiyansa na kasi tayo eh. Lalo na yung mga leader sa taas. Akala natin may ipapanalo tayo ng INC. Sa pula o sa asul. Hanggang sa huling araw, may nagbabato pa rin sa GC ng aming toda ng paninira kay ate. Nakakabawas boto para kay ate. Samantalang ang team namin, quiet lang talaga. Sport lang kami. May mga bumalimbing dahil sa nakuha nila sa AKAP. At dahil hindi nga daw nakapagbigay si ate sa kanya, mag-aasul na lang daw po siya. Ilang araw na lang kalaban ang gumapang, pero ang balita si ate daw ang gumapang. Para sa akin dapat pinrotesta ni Ate Rose Lin itong De Guzman Ate Rose. Kinopya yung pangalan niya kaya maraming nalito sa pangalan na ito. Yung iba talaga dito nag-shades, hindi mismo kay Ate Nonolin. Isipin nyo po, ni Anino Neto o makipagkamay, tarpaulin o sa Facebook, hindi namin nakita tong De Guzman Ate Rose na to. Pasaway ka talaga, De Guzman Ate Rose ka. Nakalikom ka pa ng 5,983 ni hindi namin nakita ang anino mo. Pasaway ka talaga. Boat Street, isa sa nagpalakas sa mga makaasul na kalaban. Sa Boat Street, ang kalaban lalamang talaga sila kapag nag-teamwork sila, samantalang si ate solo lang sa laban. May panalo pa sana si ate, kaso may mga pagkakamali lang talaga. Number 2 sa balota, naging pangalawang talo sa pangalawang laban.